Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Alam nyo ba mga kabarya na marami nang lumabas ng mga coin set ng B S P series at nakumpleto ko na ito, kaya ito ang ating pagkukwentuhan ngayon. At dagdag kaalaman na rin dahil kasama dito ang mga itinuturing na hard to find coins. At ito ay uumpisahan natin simula sa pinakamura hanggang pinakamahal na coin set. Umpisahan natin sa year two thousand fifteen Philippine coin set. Ito ay inilabas sa pagdiriwang ng one hundred fiftieth year ng birth anniversary ni Miguel Malvar. Bayaning Pilipino Series, General Miguel Malvar. Makikita dito ang kanyang medal na nakalagay ang one hundred fifty years anniversary at ang kanyang portrait sa gitna. At ito ay isang two-folded blister pack na sa gitna nito ay mababasa ang maikling kwento tungkol kay Miguel Malvar. At kasama ng kanyang medal ang isang coin set ng year two thousand fifteen na brilliant uncirculated. O ito yung mga coins na hindi umikot sa sirkulasyon dahil nilagay kagad sa sealed blister pack. O ito yung mga barya na espesyal dahil buong buo ang kanyang pagkakinang. Alam nyo ba nung ito ay inilabas ng B S P noong taong two thousand fifteen, ito ay three hundred fifty pesos lamang. Ngayon, doble na ang halaga ng bilihan sa mga kolektor. At katulad ng Miguel Malvar, ang susunod naman na coin set ay isa ring Bayaning Pilipino Series sa pagdiriwang naman ng one hundred fiftieth years ng kaarawan ni Supremo Andres Bonifacio. At ang taon nito, two thousand thirteen, na makikita sa harap ang kanyang medal at nakalagay dito ang one hundred fiftieth years anniversary. At nakaukit din dito ang kanyang portrait. Ito naman ay isang three-folded blister pack na sa unang bahagi at dalawang bahagi ang kwento ni Andres Bonifacio at sa dulo ang two thousand thirteen coin set from ten pesos to one centimo. Brilliant uncirculated. Alam nyo ba na ito ay meron lamang mintage na five thousand pieces at inilabas ng B S P taong two thousand thirteen sa halagang six hundred pesos. Pero sa ngayon, ito naman ay hindi kamahalan kung bibili ka sa kolektor na doble lamang ang halaga. Dahil ang year two thousand thirteen ng mga barya ay wala namang itinuturing na hard to find coins. Ang pangatlo naman na coin set ay ang taong two thousand twelve Bayaning Pilipino Series Melchora Aquino, Ina ng Himagsikan, aka Tandang Sora, two hundred years birth anniversary, na merong ding sariling medal at makikita dito ang kanyang portrait at nakasulat ang kanyang pangalan, ang taong eighteen twelve kung kailan siya ipinanganak at ang year two thousand twelve na kung saan ay ipinagdiwang ang kanyang dalawang daang anibersaryo ng kapanganakan. At kapag ito ay iyong binuksan, makikita mo sa gitna na kasama ng medal ang brilliant uncirculated na year two thousand twelve from ten pesos to one centimo. Sa kaliwa naman ay mababasa ang technical specification ng bawat barya, ang timbang, laki, kung saan ba ito gawa, ay dito nakasulat. At sa kanan naman ay ang maikling kwento ng buhay ng ating bayaning si Tandang Sora. Na alam naman natin ang highlight ng kanyang buhay, siya ay naging instrumento sa pagkalinga ng mga revolusyonaryong Katipunero noong panahon ng Kastila. Ang pang-apat na coin set ay alay sa ating pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal sa kanyang one hundred fifty years birth anniversary from eighteen sixty-one to two thousand eleven. Ito ay ang year two thousand eleven coin set na ang makikita naman sa medal ay ang kanyang portrait at nakasulat sa bahaging kanan ang one hundred fifty years, eighteen sixty-one to two thousand eleven. Pag ito ay binuksan mo, makikita mo ang isang set ng two thousand eleven from ten pesos to one centimo na katulad din ng mga coin set na ipinakita natin kanina. Ang pagkakaiba lamang ng mga ganito ay ang mga taon kung kailan ito inirelease, tulad nito, lahat yan two thousand eleven. At isa-isa mababasa mo dyan ang kanyang technical specifications. Sa pinakaloob naman nito sa kaliwang bahagi ay ang reverse ng medal at kung saan ba ito gawa. Kasama na rito ang timbang at ang laki. Sa gitna naman, ang maikling kwento ni Doktor Jose Rizal na sa tingin ko naman ay alam na alam nyo na yan, kaya't hindi na natin pagkwekwentuhan. At sa kanang bahagi ay ang reverse side ng ten pesos hanggang one centimo na year two thousand eleven. Alam nyo ba ang mintage nito o dami ng ginawa? Ito ay meron lamang five thousand pieces na coin set. At sa tatlong pinakita ko kanina, ito ang pinakamahal dahil ito ay naglalaro na sa two thousand five hundred pesos pataas. Ang susunod naman na coin set ay hindi na tungkol sa ating mga bayani dahil ang nakapicture dito ay ang ating traditional martial arts na Arnis, Indigenous, Philippine Sports, Philippine Brilliant Uncirculated Coin Set two thousand five na ang medal naman na makikita na may dalawang kalalakihan na armado ng arnis at nakasulat paikot palarong Pilipino Arnis two thousand five. Ito naman ay isang book type na blister pack. Kapag binuksan mo sa loob, mababasa mo sa kaliwa ang istorya ng arnis at ang reverse ng medal. At sa kanan nito ang complete coin set ng year two thousand five. At dito na nag-uumpisa na masisilayan nyo ang isang brilliant uncirculated na hard to find coins. At ito ay ang one piso year two thousand five.
Dahil mahirap na itong hanapin. At dahil nga ito ay hard to find coin, alam nyo ba ang halaga nito? Kapag ganitong brilliant uncirculated o wala pang gasgas o kasugat-sugat, ito ay umaabot ng one thousand pesos. Imagine, isang coin pa lang yon na one piso year two thousand five. Tubo ka na. Dahil ito nang i-release ng B S P taong two thousand five, ang halaga nito ay two hundred fifty pesos lamang. Ang kabuuan naman ng ganitong coin set, ang halaga nito sa ngayon ay mahigit four thousand pesos. Ang pang-anim naman na coin set, ito ay inilabas sa pagdiriwang ng sixtieth year anniversary ng Central Banking in the Philippines, nineteen forty-nine to year two thousand nine. Ito, isang malupit na hard to find ang makikita dito. Pero bago yan, tignan muna natin ang medal. Ang mababasa, sixty, nineteen forty-nine to two thousand nine, Central Banking in the Philippines. Kapag binuklat mo naman, nandyan ang technical specifications ng mga coins. Sa gitna, ang reverse ng medal at ang kwento kung paano nagsimula ang Central Banking in the Philippines. Sa taas nito, ang reverse side ng two thousand nine coin set. At ang likuran nito, dito makikita ang obverse side ng mga coins. At eto na ang tinaguriang hard to find na ten piso ang year two thousand nine. Yes mga kabarya, mahal na ang halaga nito, lalo na to. Alam nyo ba ang halaga ng ten piso kapag tinanggal mo rito ay mas mahal pa sa buong coin set na natira? Dahil ang brilliant uncirculated na year two thousand nine ay may halaga ng humigit kumulang five thousand pesos. At hanggang ngayon, ako ay naghahanap pa rin ng mga ganitong taon, pero ten pesos lang kung taong two thousand nine. Kasama nito ang ten piso year two thousand seven, baka meron ka rin at nais mong ibenta. Pero take note mga kabarya, ang sinasabi ko na five thousand ay ang mga brilliant uncirculated. Kapag meron ng gasgas at hindi na maganda ang kondisyon, ang halaga nito ay from one thousand pataas. Ito kasi ay dumedepende kung gaano pa ba kaganda ang barya. Sa lahat ng coinset na na-discuss, ito ang pinakamahal dahil ang ganitong coinset ay nagkakahalaga ng five thousand five hundred pataas. At ang huling B S P series na coinset ay sa susunod na natin pagkukwentuhan dahil ito ang hard to find coin set. Dahil kung sa bawat mga coin set ay isa-isa lang ang nakikitang hard to find, sa susunod na pagkukwentuhan natin na coin set, dalawa ang hard to find at dalawa rin ang semi-hard to find. Kaya nga, ito ang pinakamahal na coin set sa lahat ng B S P series. Kaya huwag niyong palampasin ang aking susunod na vlog.
At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.